Lahat tayo ay may mga bad habits at kung hindi mapipigilan, ang ilan sa mga ito ay maaaring ganap na makaapekto sa ating buhay. Nagdudulot ng gulo at sakit sa ating kalusugan at kakayahang makamit ang ating mga layunin. Ngunit kung isasagawa ang mga ito in moderation, ang ilang mga habits na itinuturing na masama ay talagang kapaki-pakinabang sa ating physical at mental health. Kaya bago mo tuluyang tanggalin ang lahat ng bad habits sa iyong buhay, narito ang mga bad habits na nakakabuti para sa iyo. Number one. Pag-skip ng exercise. Oo naman, ang ehersisyo ay may napakaraming mga benepisyo sa kalusugan. Bilang karagdagan sa pagpapalakas ng pagpapahalaga sa sarili, sa mood, kalidad ng tulog at enerhiya, ang regular na pisikal na aktibidad ay nagpapababa ng panganib na magkaroon ng mga problema sa puso, depression, demensya at marami pang iba. Ngunit mayroong isang point pag sobra na, kahit na pagdating sa magagandang bagay tulad ng pag-eehersisyo. Walang saysay na pilitin ang iyong sarili na mag-ehersisyo kung hindi ka nakakuha ng sapat na tulog noong nakaraang gabi, masakit ang katawan, o na-overwhelm sa iba pang mga commitments sa iyong buhay. Kung minsan ang paglaktaw sa isang session at paglalaan lamang ng ilang oras para sa pahinga at relaxation ay ang mas malusog na opsyon. Number two. Pagkain ng mga matatabang pagkain. Ang isang outdated na diet na hindi ka dapat makaramdam na obligadong sundin ay ang pag-iwas sa mga pagkaing may mataas na fats. Ang fat ay may maraming mahalagang tungkulin sa ating katawan at isang katamtamang dami ang kinakailangan para sa pinakamainam na kalusugan. Dapat mong layunin na pumili ng unsaturated fats kaysa saturated fats, pero posible rin na balansehin ang pareho sa isang malusog na diet. Ang mga pagkain tulad ng nuts, olive oil, avocado at salmon ay mayaman sa unsaturated fats, habang ang dairy, itlog at karne ng baka ay naglalaman ng saturated fats. Bagamat maaaring hindi ganun kaganda ang ilang pagkain para sa iyo, ang pagkuha ng sapat na fat mula sa iba't ibang pinagmumulan ay kritikal para sa pangmatagalang kalusugan. Number three. Pagkain ng carbs. Merong isang misinformation tungkol dito, lalo na sa ating mainstream media. Gusto ng ilan na paniwalaan na ang mga carbs ang pinakakalaban, ngunit ang mga ito ang isa sa pinakamahalaga na dapat nasa ating mga plato. Ang whole grains tulad ng quinoa at farro ay mayaman sa carbohydrates, gayon din ang kamote at black beans. Ang mga carbs ang pangunahing pinagmumulan ng enerhiya ng iyong katawan na nagpo-fuel sa iyong utak, kidney at central nervous system. Ang mga fibers na nasa carbs ay nakakatulong din sa iyong digestion. Hanggat nakakakuha ka ng humigit kumulang forty-five hanggang sixty-five percent ng iyong kabuuang pang-araw-araw na calorie mula sa mga carbs, maiiwasan mo ang maraming issue sa kalusugan sa katagalan.
Number four. Tanghali na nagigising. Marami ang naniniwala na ang natutulog ng sobra ay mga tamad at batugan o hindi disiplinado para magising sa pagsikat ng araw. Ngunit ang totoo, maraming tao ang natutulog ng mas mababa kaysa sa dapat sa buong linggo dahil sa trabaho. Gayunpaman, ang hindi sapat na tulog ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang negatibong kahihinatnan sa iyong kalusugan na nakakaapekto sa lahat mula sa paggana ng immune system hanggang sa panganib ng sakit sa puso. Oo, hindi ka dapat matulog sa lahat ng oras dahil ang sobrang tulog ay maaari ding maging masama para sa iyo. Ngunit kung sa tingin mo ay kailangan mo ng ilang dagdag na oras sa isang umaga ng Sabado pagkatapos ng isang nakakapagod na linggo, go ahead, itulog mo yan. Number five. Pagrereklamo. Ito ay maaaring kakaiba, ngunit ang pagrereklamo minsan ay isang magandang bagay. Siyempre, ayaw maging yung taong laging nagrereklamo at sumisira sa bawat bonding, pero minsan kailangan itong ilabas. Ang pagrereklamo ay napatunayang nakakapawi ng stress at nakakalikha pa ng mas matibay na ugnayan sa iyong mga kaibigan at pamilya. Dahil ipinapakita nito na sapat ang iyong tiwala sa kanila upang umasa sa kanila. Higit pa rito, iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga nagrereklamo ay may mas mataas na pagpapahalaga sa sarili kaysa sa mga nagpipigil sa kanilang mga damdamin. Number six. Pagmumura. Ang pagmumura ay maaaring ituring na hindi magalang, ngunit hindi naman ito ganun kasama. Malinaw kung palagi kang nagmumura, maaari kang makita na medyo agresibo sa iyong approach. Ngunit ang pag-drop paminsan-minsan ng mga mura ay maaaring magmukha kang mas authentic at genuine. Nakakatulong din ang pagmumura upang mapawi ang stress at maproseso ang mga negatibong emosyon. At ang pagsigaw ng mga mura ay talagang makakatulong na mapataas ang iyong pain tolerance. Kaya kung nauntog mo ang iyong tuhod sa mesa, okay lang yan kung mapapamura ka. Number seven. Pagkuha ng mga cravings. Maaari kang maniwala na ang pinakamahusay na paraan upang makaiwas sa mga cravings sa pagkain ay huwag pansinin ang mga ito hanggat maaari. Ngunit ang pamamaraang ito ay kadalasang humahantong sa labis na pagkain kapag sa wakas ay pinagbigyan mo na ang iyong mga cravings. Oo naman, ang ilang mga pagkain ay mas masustansya kaysa sa iba, ngunit ang pag-iwas sa mga pagkain itinuturing mong masama at ang pagkain lamang ng mga pagkaing mabuti ay malamang na hindi ka magiging mas malusog sa pangkalahatan. Sa halip, piliin lamang na kainin ang iyong mga cravings at i-enjoy ito in moderation, syempre. Number eight. Pag-aaksaya ng oras. Ginugugol mo ang huling oras ng iyong araw sa panonood ng Netflix. Well, karamihan nakaka-relate. Ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat kang maging harsh sa iyong sarili tungkol dito. Hindi ka maaaring maging produktibo twenty-four oras sa isang araw at pitong araw sa isang linggo. Sa katunayan, hindi dapat. Minsan magandang ipagpaliban ang ilang bagay at maglaan ng oras para sa iyong sarili na gawin ang anumang gusto mo.
Ang downtime na yon ang nakakatulong sa iyong isip na makapagpahinga at makabawi at nakakatulong itong maiwasan ang pagka-burnout. Kung talagang hindi mo maalis ang pakiramdam na hindi ka produktibo, makinig ng podcast at maglakad-lakad. Ang mga ideya na maaaring dumating sa iyo ay maaaring magbigay sa iyo ng isang bagong pananaw sa buhay. Number nine. Kumain sa labas. Baka iwasan mo ang iyong mga kaibigan na mas gustong lumabas para kumain kaysa magluto ng pagkain sa bahay. After all, ang pagkain sa mga restaurant ay karaniwang calorie at sodium heavy at hindi kasing sustansya ng mga lutong bahay na pagkain. Ngunit ang nutrisyon na nilalaman ng iyong pagkain ay hindi lamang ang bagay na kailangan mong alalahanin. Malaki ang papel ng iyong buhay panlipunan sa iyong kapakanan at ang paghiwalay sa iyong sarili sa mga grupo ng kaibigan at pag-iwas sa mga kaganapang panlipunan ay maaaring negatibong makaapekto sa iyong mental health. Putulin ang iyong sarili sa kanila ng mahabang panahon at maaari kang lumubog sa depression. Kaya't huwag magdamdam kung lalabas ka kasama ang iyong mga kaibigan upang kumain ng magkasama paminsan-minsan. Number ten. Pag-inom ng alak para mag-relax. Ang alkoholismo ay hindi malusog at hindi rin ito kaakit-akit. Kaya hindi ko minumungkahi na uminom ka ng maraming bote ng alak sa birthday party ng iyong pamangkin. Ngunit ang paghigop sa isang baso ng alak sa pagtatapos ng isang mahabang araw ay mainam sa karamihan ng mga kaso. Nagbibigay ito ng mga antioxidant, nagtataguyod ng mahabang buhay at ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong sa pagprotekta laban sa sakit sa puso at harmful inflation. Number eleven. Pag-idlip. Maaari mong isipin na ang pag-idlip sa maghapon ay isang pag-aksaya ng oras at nakakaabala sa iyong schedule ng pagtulog. Ngunit ang pag-idlip ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa iyong kalusugan. Sa pag-idlip ay maaaring makabawas ng pagkapagod, mapataas ang pagiging alerto at mapabuti ang iyong kalooban. Pinapakita rin ang mga ito na nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang isang mabilis na ten hanggang twenty minutes power nap ay maaaring makatulong sa iyong isip at katawan. At number twelve, pagkain ng mga snacks. Ang mga snacks sa pagitan ng mga pagkain ay maaaring makatulong sa pamamahala ng gutom at tiyak na hindi sila karapat-dapat sa masamang sabi-sabi na nakukuha nila. Ngayon, kung may posibilidad kang pumili ng mga chips at tsokolate kaysa sa mas malusog na mga opsyon, siguradong mararamdaman mo ang masamang epekto. Kaya pinakamahusay na pumili ng mga snacks na parehong masustansya at kasiyasiya, tulad ng keso o crackers, prutas o mani, o peanut butter na may toast. As you can see, kahit na ang tinatawag na mga bad habits, in moderation ay maaaring maging isang magandang bagay. Hindi mo kailangang ganap na putulin ang mga ito sa iyong buhay. Minsan ito mismo ang mga bagay na nagpapanatili sa iyong malusog, kapwa sa pag-iisip at sa pisikal. Ano sa tingin mo? Alin sa mga ito ang na-surprise ka? Nga pala, alam mo ba ang unfair advantage ng mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.